Oh guys, mm, kain na tayo uli ng rambutan at saka lansones. Ah, wala namang ibang magawa kasi ulan, hindi naman tayo makalabas ng bahay kasi laging umuulan. Mm, kain na lang tayo lagi ng ano din, prutas. Mm. Mm, ayan guys, oh. Tingnan natin yung laman nito guys kung matamis ba to. Oh, ito guys, oh. Mukhang matamis yung rambutan kasi makatas. Oh. Yan oh, tumutulo yung katas, oh. Oh, tumutulo yung katas guys, oh. Oh, yung ano. Yung ano ang tingnan natin. Lansones. Oh, ito yung lansones guys, oh. Oh, mukhang matamis din guys, oh. Hmm. Okay guys. Hmm, umpisahan na natin kainin guys. Hmm. Okay guys. Thank you for watching. Bye. Kain na tayo.